Sibuyas, salted egg, white egg. Mag-message, mag-o kami, Bulacan, Panda, and Grants. forty.
No doubt.
Okay po, start na po tayo. Isang magandang hapon po, mga ka mga ka-Bro's Biryani. Welcome back po sa aming uh, Pastil Challenge. Matagal-tagal din po tayong walang challenge na po. Alam ko po, na-miss nyo po ito. Bali sir, ano po pangalan nila?
Ah, just call me Rob na lang or Robert.
Robert, taga saan po sila sir?
Malolos pa.
Malolos po. Paano nyo po nalaman yung challenge namin sir?
Ah, nakapollow ako.
Nakapollow?
Nakapollow ako kay Jerby. Ah, kaya
Ay, kay sir po, no? Bali si Sir Robert po is isa pong Food Panda Rider.
Food Panda. Tsaka nag nag-vlog din ako. <laughs>
Aboy, isa pong vlogger si sir. Sir, ano po ano nyo? Pangalan po ng page nyo?
Ah, Rob Venture P H. Rob Venture P H.
Oh, yun. Yun po. Follow na lang daw po si sir, no po. Sir, baka may gusto ko i-shout out.
Ah, shoutout sa mga Food Panda riders sa pamilya, kamag-anak.
Ayun.
Yun lang po. <laughs> Parang maikli lang po.
Bali mga ka-Bro's Biryani, si Bro's Biryani po is available po sa Food Panda and sa Grab. Message nyo ay visit nyo na lang po para po maka, uh, pwede din po kayo umorder doon. Bali sir, ang ating pong mechanics is, uh, kailangan po sir, ubos po yung ating uh, isang order po ng pastil overload. And bali yung isa po is extra rice. Then yung mga sidings po natin na kamatis po, sibuyas, salted egg, white egg, and then yung atsara po natin. Tapos po yung mga sauce po natin. Bali sir, ang time to beat po natin is one minute four seconds.
Grabe.
Ano po?
One minute.
<laughs> Kaya kaya yan sir.
forty? One minute.
one minute four seconds. Yun po ang ating time to beat. Bali sir, pagka po hindi na kayang ubusin, taas na po dalawang kamay. Pag po naubos, labas lang po ang dila. Okay po, start na po tayo. one minute four seconds. In three, two, one, go! Sa mga gusto pong mag-message, mag- mag-order po dyan, message lang po kayo sa aming page, Bro's Biryani. Nagdi-deliver po kami Bulacan, Pampanga, Metro Manila. Message lang po kayo sa page para po masend namin sa inyo ang aming menu. seventeen seconds. Again po, Bro's Biryani po is available sa Food Panda and Grab. twenty-eight seconds. Bro's Biryani po is located at Pio Cruzcosa, Calumpit, Bulacan, beside Wilco- Wilcon and El Bistra. Open po kami eight A M to nine P M forty seconds. Time to beat po, one minute four seconds. forty-eight seconds.
Waya.
<laughs> fifty-five seconds. one minute.
Ayan. one minute, eight seconds. one minute, fourteen seconds. one minute, forty seconds. one minute, fifty-five seconds.
Kaya.
two minutes. Oh, ubusin po niyo, sir. <laughs> two minutes, thirteen seconds. Sa mga gusto po maka-experience ng challenge namin dyan, message po kayo sa page namin para po ma-schedule po natin ang inyong challenge. Pag naubo, pag nakakuha nyo po ang aming time to beat, busog na kayo, may pa-premyo pa kayo. two minutes, forty-two seconds. two minutes, fifty-two, fifty-five seconds. three minutes, six seconds.
Sabi.
<laughs> Sige lang, sir. Again po, Bro's Biryani po is available kay Food Panda and Grab. Visit lang po kayo kay Food Panda and Grab, then search nyo lang po Bro's Biryani Restaurant. three minutes, thirty-seven seconds. three minutes, fifty-three seconds. Malapit na po ang Christmas, so sa mga gusto pong magpa-reserve order dyan, message lang po kayo sa aming page. Marami po tayong bilao package para sa nalalapit na Christmas season.
four minutes sixteen seconds. four minutes thirty seconds. four minutes forty-five seconds. At malapit na nga pong maubos ni sir. five minutes. five minutes ten seconds. Again po, sa mga gusto pong magpa-reserve dyan para sa nararating na Kapaskuhan, message po kayo sa page para po makapili po kayo ng aming mga bilao package. Marami po tayong mga bagong menu ngayon. five minutes twenty-eight seconds. At naubos na nga po ni sir. five minutes thirty-four seconds. Sayang, hindi na bit.
Hindi ko kaya.
<laughs>
Grabe, halimaw yung kumain sa one minute.
Bali, sir, ano po masasabi niyo sa experience?
Ang aming busog ako, tapos masarap. <laughs> Hindi ko siya masyado na-enjoy kasi hindi ko talaga kaya.
<laughs> Hindi po talaga kinaya. Ano, pa, ano sir, masasabi niyo sa mga balak sumubok sa challenge namin?
Dahil ah, sa mga malalakas kumain dyan, talagang mas malaki sa akin, subukan nyo dito. Baka mabit nyo yung one minute and four seconds, grabe yun.
four seconds.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Shout out ulit, sir, sa ano niyo, sa page niyo.
Shoutout po sa Food Panda Malolos, kay Aldon Baraga, sa jowa ko, anak ko, lahat po ng mga taga Malolos, sa mga Dunoy, buong Bulacan. Yun po. Shoutout po. Check my page, Rob Venture P H. Thank you.
Thank you po, sir, sa experience ha, dito po sa Bro's Biryani.
Salamat po.
At dito na nga po nagtatapos ang ating pastil challenge.
Salamat po, Boss Biryani.
Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!